Hello mga Indays! For today's video guys, amo nang gibaklas ang amo ang swimming pool kay hapit na pud ang tigtugnaw. Ug usa pa, grabe ang maintenance aning natay swimming pool kay mahal na kaayo ang mga pa-chlorine diha. So every week halos two times may magbutang og mga pa-chlorine para matin-aw ang tubig guys. So ni-decide na mi nga amo na lang siyang tangtangon ug ilisa na lang namo tog lain ang area nga where among giput ang kanang swimming pool. So, so na loading ko kadiyot. So karon guys, ganinang buntag ay amo nang gibaklas gilimpyuhan. Grabe guys, grabe murag nahurot ang akong mga kaugatan kay duha ra ming naglimpyo anang swimming pool. Dako kay na nga swimming pool guys. So amo na siyang gilimpyuhan og amo na siyang ibaligya or amo na siyang ihatag. So kung kinsa may ganahan diha, hala, free pick up ni siya guys ha, way free delivery kay porting layuan na to nata nagpuyo sa kabukiran. So kung kinsa may ganahan diha, arian ni diri sa balay ug kuhaan ninyo ang swimming pool. Kamo na'y bahala kung unsa inyong kargahan ana. So amo siyang gibuhat sa init kay para malimpyo ug mauga. So mao ni siyang area guys where among gibutang ang swimming pool. So among plano namo diri guys kay butangan namo ni siya og trampoline kay mag mag-join mi sa Olympics pohon, char. Mura mig si Kaloy ani. <laughs> So butangan ni namo trampoline guys para lain na pud ang kanang kalingawan sa among mga vacuum diring dapita guys. Man naman ang swimming pool no. So trampoline ang among ibutang diri. Unya mao ni ang mga floaters amo na lang gibutang sa hamok kay di naman ni magamit. So mao ra to guys oy, ning vlog ra ta kadiyot kay para update.